What's up guys? Welcome back sa ating panibagong video. For today's video guys, meron tayong aayusin na amplifier. Bali yung brand name nito is Joson Saturn. Ang problema nito is walang audio output. Tapos na-check ko ito kanina, wala nang display dito yung kanyang Bluetooth module. So kung hindi to magdi-display, wala talagang audio kasi nandito yung main source ng input. Makikita natin yung input niya. So, papakita natin. Pero yung relay naman niya is gumagana naman yung relay. So, ibig sabihin walang problema po itong kanyang amplifier section dito sa main board. So, ito lang yung problema niya, yung kanyang Bluetooth module. So, to try natin i-power on. Yan. Yan. So, gumagana yung kanyang speaker relay. Tapos yung kanyang blower niya is umiikot naman, wala ring problema. So, ito lang. Meron naman siyang output dito na 5 volts na nagsusupply dito sa Bluetooth module. Pero hindi gumagana yung kanyang IC. So, nasa IC yung kanyang problema. Ito siya. Yung mainboard talaga yung dapat palitan nito. Ito siya. Yan. So, nag-inquire ako ni Sir Joson kung magkano yung kanyang Bluetooth module. So, nasa 750. Tapos, nasa Visayas tayo, yung shipping fee naman is 100. So, aabot to ng 850 yung babudgetin ng may-ari nito. So, nagtanong tayo sa may-ari kung kaya ba sa budget niya. So, sa ngayon, wala pa siyang budget. Pero gusto niya yung tutunog lang siya. So, may i-recommend ko sa kanya na ida-direct ko na lang or iba-bypass. So, kahit hindi na gagana to yung kanyang Bluetooth module is magkakaroon ito ng audio sa pamamagitan ng ating technique na gagawin dito. So, yan yung gagawin natin. Papakita natin. So, in case nasisira yung ating Joson Saturn na tulad nito, is hindi na gumagana yung kanyang Bluetooth module is mapa or magagamit pa natin. Basta meron tayong gamit lang tayo dito sa main input. Yan, okay naman mag-Bluetooth basta meron kang mixer. Ayan. So, meron naman siyang mixer. Basta importante ito, tunog lang to. Parang gagamitin lang to niya pang mid-high. Yan. So, bago ang lahat natin ipipix, power off muna natin to, unplug.
So, <clears throat> sisilipin muna natin yung kanyang laman. Alam ko marami pang hindi pa nakapanood sa review ko dito last year dito sa amplifier na ito. Yan. So, ito pala yung kanyang power supply or transformer. Meron po itong 52 volt 052 volt. Yan. So, ito yung kanyang transformer. May dalawang blower. Yung isang blower dito, blower sa transformer. Yung isa naman blower dito sa kanyang amplifier board section. Yan. So, meron pala siyang fuse sa kanyang pinaka-primary bago pumunta dito sa transformer. Yan. So, yung kanyang diodes, meron siyang dalawang bridge type na diodes ito. Ito siya. Tapos, meron din siyang apat na capacitors na value nito is, check natin yung value. Value ng capacitor is 10,000 microfarad with 80 volts. So, meron po siyang 4 pieces. Yan. So, meron siyang fuse sa positive, tsaka fuse sa negative. So, yung kanyang fuse pala dito is 20 ampere. Yan. So, 20 ampere. Malaki yung fuse na ginamit dito. Tapos yung relay, meron siyang relay sa left and right channel. So, okay naman yung kanyang motherboard ng amplifier, makapal. Tapos yung design ng amplifier niya is maganda. Tapos malinis pagkagawa. Yan. So, hindi makalat. So, gagawin natin dito is wala tayong babaklasin. Meron lang tayong i-jumper dito para gumana itong amplifier ni Bossing. Yan, kahit wala nang Bluetooth module. Kasi nandito yung input niya. Yan. So, hindi na natin to magagamit kapag naka-jumper na tayo. <clears throat> Yan. So, yung soldering iron natin, i-ready muna natin. I-plug in na natin yung soldering iron natin dito. Para mamaya, pag iinit na yung soldering iron natin ay mag jumper na tayo. Yan. So, umulan. Yan. So, babalik tayo mamaya kapag hihinto na yung ulan kasi maingay sa labas. So, stay tuned lang po mga guys.
So yan guys, huminto na yung ulan. So magpapatuloy tayo sa ating ginagawa dito. Yan. So dahil wala nang input module, so hindi natin ma-select yung input natin. So gagawin natin dito is i-bypass natin na hindi na kailangan dito ng input. So direct na lang natin. So bago natin yan gawin, try muna natin lagyan ng speaker itong amplifier. Check natin kung meron ba tayong masasagap na audio dito sa kanyang input na kahit hindi pa natin na i-jumper. So tatry lang natin. So meron tayong speaker dito. Ito yung Joson 10. So check muna natin yung speaker kung meron ba ang audio. Yan. So pag mag-test tayo ng speaker, ito lang, battery lang yung gamit ko sa pag-testing na speaker. Yan. So merong audio yung speaker. So kakabit muna natin. Try muna natin yung isang channel dito kung may masagap pa tayo na audio. So sa left muna tayo, kabitan ng speaker. Yan. So plug in natin. <clears throat> Yan. So nag-click na yung relay. So pansin natin wala talaga siyang display. Yan. So ibalik muna natin itong wirings. Yan. So wala talaga siya. Yan. So try muna natin lagyan ng RCA sa input ng AUX. Ito, dalawa. Kakabit natin dito sa AUX input. Yan. So ito yung dulo, volume, full volume natin. Yan. So yan. Meron siyang masagap na audio pero mahina. Yan. Parang naglo-lose contact yung input niya. Yan. So dito sa CD, try natin CD.
So, same. Wala, mahina. Yan. So, sa DVD naman tayo. Ito, DVD. Ito yung DVD niya. Yan. So, to try natin. So, volume natin. So, walang audio. Yan. So, ganito guys, gagawin natin para makapag-direct tayo. Kasi ito yung input module dito, dumadaan dito sa IC na ito. Yan. Ito. So, nandito yung control ng selector ng DVD, CD, at saka AUX. So, off muna natin bago tayo mag-proceed. Yan. So, makikita natin, ito yung main input, dalawa. Ito yung sa isang channel, left and right. So, pumunta po yan dito sa main board, dito. Yan, papasok dito sa main volume. Tapos, yung output nito is ito siya. Itong out, in, ito siya. Dito, ito. Ito yung pinaka-input patungo na sa dito sa IC na ito. Yan. So, yung gamit dito is nandito yung connection niya dito patungo sa Bluetooth module. So, mangyari dito, iba-bypass natin. Makikita natin tong dalawang 10 UF 50 volts. Ito yung main input talaga. Yan, ito siya. So, gagawin natin. So, dito guys, yung gagawin ko dito ay yung gagamitin ko talaga na pinaka-input na ito is AUX na yung gagamitin ko. Bali, ito na lang yung gagamitin ko na pinaka-input kapag gagamitin tong amplifier. So, dito tayo kukuha ng connection. Yan. So, ito, resistor, 1K, at saka 22K. Dito tayo kukuha. Tapos, kabit natin dito. Jumper natin. Yan. So, papakita na lang natin guys. Kuha tayo ng maliit na wire. Jumper natin dito. So, jumper ko na guys. Papakita ko na lang mamaya kapag na-jumper na natin. Kasi mahirap mag jumper tapos nakahawak tayo ng cellphone. So, jumper muna natin guys. Papakita na lang natin mamaya. So, stay tuned. So, ito po mga guys, na jumper na natin or na i-bypass na natin. So, kahit sira yung input Bluetooth module is mapagana natin yung ating amplifier.
So, check natin yung naka-jumper natin dito. Ito po siya. Yan. So, ganyan sabi ko kanina, itong 10 UF, dalawang 10 UF is i-jumper natin yan dito sa main input natin. Dahil ito yung AUX. Yan. So, pares po sila. Yan. Yan. Papakita natin. So, ito, yung isang wire, ginamit natin sa isang 10 UF 50 volts. Tapos yung isa 10 UF 50 volts dito rin sa kabilang channel. Yan. Kasi ito yung left sa taas. Ito siya, yung connector niya. Yan, ito siya. Dumaan sa resistor, tapos naka-parallel sa ground. Tapos ito yung sa baba, right. So ito yung left, ito yung right channel. Yan. So nakasolda lang yan. So hindi na natin kailangan baklasin sa ilalim yung connection yan kasi naka-bypass na yan. Yan. Nasa 10 UF 50 volts po yan nakakabit sa positive. Direct na sa resistor input. Yan. So ngayon, check natin. So dahil sa dito tayo nakakabit sa input, sa AUX, so dito lang tayo kakabit talaga ng input. Yan. Ito na yung main input na natin kapag magpatugtog tayo. Yan. So, try natin, plug in natin. Yan. Ito siya. So, nag-click na yung relay. So, volume natin. Yan. So, nag-humming na siya. Ito yung RCA natin na input. Yan. So, meron na siyang audio. Try tayo, isaksak natin to sa cellphone para makapag sound check tayo. So, ito guys, naka-play tayo ng music. Nakasaksak na tayo sa cellphone. So, volume na natin. Ayan. So, meron tayong audio.
DJ Wowie Remix.
Yan. Nasa left pa tayo, left. Yan. Yan. So, gumagana na yung amplifier natin kahit nasira yung input natin, module dito.
So, tatry natin sa kabilang channel. So, nandito tayo sa left. Transfer natin sa right yung speaker. So, dito. So, yung sa baba, yung negative is one connection lang yan. Itong apat na to dito. One connection lang yan. Yan. So, nasa right po tayo. So, ito right. Yan, ito right. Yan. Yan. So, walang display. Yung palatandaan na lang natin dito kapag ginagamit si amplifier is yung blower niya, yung umiikot siya. So, wala siyang display dito na function. Yan. So, yung blower na lang yung palatandaan natin kapag naka-on na yung ating amplifier. Yan. Yan. So, hindi po ito naka-apekto guys sa audio. Kasi itong main input dito is dumadaan yan dito sa IC na ito. So, since ito, naka-jumper na tayo, is hindi na natin to na ginagamit itong IC na ito. Yan. Bali, naka-direct na tayo patungo sa main input ng resistor. Ito siya, dalawa. Left and right channel. Yan. So, yan lang po guys yung ating tutorial sa video ito. Sana meron tayong natutunan. So, at least meron tayong na-demo tungkol dito. Yan. So, in case lang po guys, kapag nasira yung ating input, gaya nito, wala nang display. Kapag wala na siyang display, na nagka-problema na yung mainboard or yung kanyang IC. So, hindi na siya nagpa-function. So, ito lang yung gawin natin. I-bypass lang natin or i-jumper itong 10 UF. 50 volts na capacitor patungo dito sa input resistor ng left and right channel. Yan. So, yan lang po guys. Maraming maraming salamat po. God bless. Tsaka ingat tayong lahat.
Now, halika rito, dito ka lang sa tabi ko.